Uh, nagkabit ako ng aking GoPro kasi hindi natin masasabi yung mga mangyayari sa kalsada. Kaya ah, naglalabasan naman ang watawat ng Pilipinas. Good afternoon. So tumigil muna ako dito sa may tapat ng Balinsasayaw dahil uh, nagkabit ako ng aking GoPro kasi hindi natin masasabi yung mga mangyayari sa kalsada. Kaya kailangan natin ng uh, pinaka dashcam. <laughs> Dashcam eh, no? O C C T V kung sa bahay, dahil maraming pwedeng mangyari pag nasa daan tayo. Traffic na naman dun, oh. Yeah, go. Yan. Okay. Let's go. Ah, naglalabasan naman ang watawat ng Pilipinas. Kailan ba ang araw ng kalayaan? June? June ba? June twelve ba? June twelve? Kung hindi ako nagkakamali, June twelve, araw ng kalayaan. Sana day off ako noon para makapunta ako ng Kawit. Pupunta ako doon sa sa bahay ni pangalan ito, ng isang bayan ng bayani na kung saan iwinagayway ang watawat ng Pilipinas. Traffic, lusot tayo dito. Ma, may karga din si kuya, no? Di ba? Pwedeng mangyari pag nandito sa kalsada. Kailangan natin ng proteksyon.
Nililigo na. Yung aso. <laughs> Masasagasaan pa ang aso. Ah, may kon na pala doon ah. Potato. Potato corner. Ba't ang dami sasakyan? Wala naman ngayon. Huwebes. Ang daming mga pababa galing Maynila o saan man dito sa parteng taas. Saan saan na ito? Likabok. Uy, uy, uy. Kumaskas. Ah, aba, konto. No entry. Ba't may nagpapasukan? Mga pasaway din eh. Ano ba yun? Mga daming estudyante yun. Mga college. Traffic na rin oh. Wala ko kung bakit. <laughs> Init.
Haba oh. Hanggang dito. Grabe. <laughs> Ang laki ng dilim oh. Ha. Pasalubong sa akin ng dilim. Mamaya ka ng ulan. Lakas na ibubuhos ng ulan ito. Laking ngalay ni ate. <laughs> Bit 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 yung bahay ng manok. Ano kaya itong ko na ito? Ang laki ano. Pag ganito, may pag ganito pa dito. Maganda yan pag natapos. Bilis din ginawa yan.